Hambog ng Sagpro, opisyal nang nagpaalam para umalis sa kampo ng Dongalo Wreckords para sa paparating na distraka nila ni Young One. Ito ang kanyang sinabi sa post: "Out of respect sa Dongalo family, ako po ay official nang lalabas sa kampo ng Dongalo Wreckords Brotherhood. Wawasakin ko po kasi si Young One Dongalo at ayoko naman makita nila na Dongalo versus Dongalo. Nagpaalam na din ako sa mga ropa sa loob ng D W, kilala nyo kung sino kayo. Kung may problem, just P M me at basahin ko na lang po kung interesado ako. Salamat sa D W fam, mananatiling gitna ako sa lahat basta wag lamang akong kakantihin." Ayun po, at eto usapan namin ni Kuya Drew, kaya kung sino man ang magbibida-bida, winelcome kita sa D W Brotherhood, hindi ka signed artist. Kaya may kalayaan ako ever since. Kaya sa mga bida-bida, f you, di ka kasali. Nilabas na nga rin ni Young One ang kanyang diss track para kay Hambog, kaya magiging kaabang-abang ang magiging sagot para dito ni Hambog ng Sagpro. Isa ka rin ba sa nag-aabang?